Guys, bago natin talakayin o ipagpatuloy ang pag-share sa screen ng vlog ni Sir Ka Eric, I'd like to go back to the viral video I had there in my YouTube. This was almost 3 weeks ago na. So, ito po yung pagbisita ng ating Pangulo sa United Arab Emirates na pinagtawanan lang ng mga tao o ng mga OFW ang kanyang sinabi na hindi siya makakarating sa meet and greet sa mga kababayan natin doon. So, tingnan natin kung merong pagbabago o merong pagdagdag ng numero yung mga galit at mga tumawa sa kanyang statement na hindi siya makakarating o makikipagkita sa mga kababayang OFWs United Arab Emirates. So let's check that particular news of Khaleej Time. Remember, guys, that Khaleej Time is a very legit online platform for views and news in United Arab Emirates, with having increasing number of likes, which is 3.4 million and 4 million followers. So let's check it out. Eto na po, ibibigay ko na sa inyo ng mainit-init pa. So eto po yun, yung kanyang statement na na-post sa Khaleej Time. This is November 23. Ang sabi ng ating Pangulo, I beg to, o Marcos Jr. begged for understanding of our kababayans in the United Arab Emirates as he would not have time to meet them. Okay, so dito sa news na ito ng Khaleej Time about sa hindi pakikipagkita ni PBBM sa mga kababayan natin ay nagkaroon ng 10,000 different reactions. At ito pa rin yon, consistent pa rin siya, 10,000. Kaya lang guys, pagdating sa comments, dati 4.5 ito, ngayon naging 4.9 na. And then yung comment section o yung shares ay naging 2.8. At i-click po natin yung mga different reactions kung nadagdagan o nabawasan. So dito tayo sa 10,000. Ayun, so 8,000 yung pinagtawanan lang yung statement na yon na hindi siya makakadalo dahil hindi siya makakadalo o makikipagkita sa mga kababayan. Tinawanan lang ng ating mga kababayan, 8,000 na sila. Yung parang hindi sila seryoso, wala silang pake, kaya tumawa lang sila. And then yung nagagalit naman ay 2.3, which is 2.2 lang ito dati. Well, nag-umpisa ito sa 1.9.
No, 1.7 and then naging 1.9. Tapos naging 2.2. Tapos eto ngayon huling silip natin, naging 2.3. Tapos yung likes na dagdagan, dati 335 lang ito, naging 351. At yung nalungkot ay naging 34. Dati ano lang to, 28. Tapos yung pumuso o pinusuan niyang statement ni PBBM ay 31, consistent pa rin. At saka yung nagulat ay naging 17 na, dati 15 lang ito. And then yung neutral ay 8. So yun po ang update para dun sa viral video na aking na-vlog no, nung 3 weeks ago na. So nasa 200, almost 208,000 na po ang nanood. So yun po yung <laughs> balita natin. So stop na natin yan. So proceed na po tayo sa kay Sir Ka Eric vlog na ating nire-reactionan. So i-share po natin si Ka Eric dahil maganda ang kanyang topic. So ito siya. At i-play na po natin at makinig po tayong lahat.
Ang dalawang mukha ng pagkilos ng CPP, NPA, NDF ay tinatawag na red area at white area operations. Ayun. Pag sinabi pong red area, armado ang forma ng pagkilos. Ginagawa po yan doon sa kanayunan. NPA ang nag-e-execute ng mga gawain. At ang kumukumpas at nagbibigay ng direksyon, Communist Party of the Philippines. So pag sinabi nating red area, kanayunan yan usually. At kung saan direktang kumikilos ang mga unit ng NPA. Ang pag sinabi naman natin na white area, ito naman yung nagkukunwari silang legal. Nagkukunwari ang Communist Party of the Philippines, ang National Democratic Front, na sila ay walang armadong koneksyon sa NPA or they are not part of the armed operations of the NPA. Kaya, white area ang tawag dyan kasi ginagawa ang mga gawain ng communist movement sa urban areas like schools, universities, colleges, factories, barangay sa syudad, mga pabrika, mga opisina, simbahan, government offices, government agencies, and even Congress. And even papunta sa mga overseas Filipino workers.
Grabe 'no, biro mo 'yan, pati ang mga overseas Filipino worker, sinakop na nila. Wala talaga silang pinipiling re-recruitin papuntang bundok. Dahil dito sa siniwalat ni Sir Ka Eric, dapat magbantay tayo, mapagmatsyag at huwag nating payagan na makaakyat ng bundok ang inyong mga anak, lalo na yung nauuso ngayon na nagkakandawala ang mga bata. Maaaring eto na yun, yung sinasabi ni Sir Ka Eric na mga recruitment. Sana ay Mapagmatyag tayo dito kasi ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kaya ayan, makinig muli tayo kay Sir Ka Eric.
Yan po ang sinasabi natin that the red area is mainly armed in operations at NPA po ang gumagalaw pero Communist Party ang kumukumpas pa rin. At ang white area ay hindi direktang armado pero may pailalim at palihim na pagkilos na tinatawag nating underground component na konektado, sumusuporta, dumudugtong sa red area o sa NPA. Bagamat ang mukha nila ay may mga front organizations sila na tinatawag natin na mga CPP, NPA, NDF, urban-based operators and organizations. So pag white area, wala siyang direktang armado. Klaro, nagkukunwaring legal, pero may nakabaon at nakatago na illegal na component. Yan ang hindi nila inaamin. At para mapagtakpan yan, ang tawag nila ay nire-red tag daw sila kapag ibinubulgar namin sila. Yan po ang nature and origin kung bakit kinasuhan kami ni Atom Araullo, ni Carol Araullo at ni Teddy Casino. Because
Na ano ko na 'to, na-recall ko ito, itong red tagging nila kasi kung nanonood kayo ng SMNI noong panahon ni PRRD, meron dun mga programa na Laban sa Masa, Gikan sa Masa, at meron din doon segment si Ka Eric at saka si Doc Lorraine Badoy na Pilipinas Kong Mahal. I think ito yon. At doon sa kanilang programa, pinag-uusapan nila yung kung paano nangyayari yung recruitment papuntang bundok. Kaya siguro itong kaso nila Sir Ka Eric ngayon na hinaharap na ang nagkaso sila Atom Araullo, yung reporter at yung kanyang nanay, ay akala nila nire-red tag sila. So panoorin natin muli, baka meron pa tayong makuha.
Iyan po ang mga tinatalakay at mga ibinubunyag namin na mga dating rebelde at mga kadre ng CPP, NPA, NDF nung namamayagpag pa ang programa ng Laban Kasama ang Bayan na binuo nila Pastor Quiboloy voluntarily at ng SMNI in support to the mission programs of National Task Force to End Local Communist Armed Conflict.
Hindi pala yung ano, hindi pala yung Pilipinas Kong Mahal, kundi Laban para sa Bayan, na marami dito silang tinatamaan o maraming nasasagasaan dahil bulgaran o grabe talaga yung mga mene-mention nila Sir Ka Eric at saka ni Doc Lorraine Badoy. Bulgaran dito, talagang nagne-name drop sila. Kaya siguro nakasuhan sila dito at pangalawa, Dahil sa sobrang marami silang nasasagasaan na malalaking tao, ayan, pinasara yung SMNI ng di umano Administrasyong Marcos. So let's continue. Ang hirap ng kinokontrol nila yung freedom natin. So let's continue again.
Pero tandaan po natin itong ating prinsipyo ng paggalaw ng CPP, NPA, NDF, dapat maintindihan din po ito ng ating mga kasundaluhan, ng pulis, at ng mga decision makers sa gobyerno. While the red area is mainly and principally armed in form, with the NPA as the leading organization doing the operations in behalf of the Communist Party, sa kanayunan mainly and sa rural areas, and the white area is mainly conducted with the cover and pretension that they are only legal, they are only activists, they are using different kinds of front organizations, but inside these front organizations and inside these urban operations or white area, may nakabaon at nakatago na tinatawag na underground movement, mga underground mass organizations. At ang doktrina dyan, the CPP, ang kanyang doktrina, the red area in the white area operations are only distinct in character but inseparable in operations. Magkaiba sa pamamaraan, ngunit hindi magkahiwalay sa pagpapatupad at iisa ang direksyon. Pabagsakin ang gobyerno sa pamamagitan ng armadong pakikibaka at agawin ang kapangyarihang pampolitika.
So, yun pala yung mga ano nila, yung mga gawain talaga ng mga NPA. Maalala ko muli yung panahon na nag-aaral pa ako ng college. Yung kapatid ko noon ay pumasa na ng board exam at nakapagturo na agad siya, fresh graduate. Na-assign agad siya sa bukid kasi yun naman ang parang nagiging tradisyon sa amin o naging tradisyonal na yung pag first fresh teacher ka, i-a-assign ka sa mga bundok o mga ilog na tatawirin mo o susuong ka sa mga baha. It happens na my elder sister was assigned in a very far-flung area at ilang bundok yung aming inaakyat para marating yung kanyang barangay na kung saan siya nagtuturo. At ito talaga yung kalbaryo sa buhay ng kapatid ko way back then kasi noong uso pa ang mga NPA, kasi college ako, alam ko meron pa ring mga NPA eh. Ang kapatid ko, problemado siya kasi ano siya eh, nagkataon na CS sa kanyang dalawang anak, magkasunod na CS. Tapos aakyat siya ng bundok, siyempre burden talaga sa kanya yan dahil bagong operasyon tapos bawal talaga mabinat na mag-aano ka sa bundok, mag-aakyat baba ka. Pero hindi yun masyado ininda ng kapatid ko yung kanyang pagka-CS. Alam niyo ang ininda niya, yung kukutungan siya ng mga NPA.
ng 10% of her salary. Kapag hindi ka magbigay ay babantayan ka nila sa kalagitnaan ng daan kasi siyempre bukid yung aakyatin ng kapatid ko, maaaring tambangan siya dun sa kalagitnaan. So, para hindi ka mapahamak at madugtungan pa ang buhay mo, kailangan mo na lang makisama. Kaya isa noon 'yan sa burden ng kapatid ko yung kutungan siya ng mga NPA. 10% of her salary, at nung nalaman ng mga CPP, NPA na ang asawa ng kapatid ko ay military, maraming mga question ang napapala ng kapatid ko sa mga NPA, yung ilang baril meron ang asawa mo, puwede ba namin mahingi yung iba, ilang uniforms meron ang asawa mo. Alam mo yung katakot-takot na mga tanong ng mga NPA na pagka nagkamali ka at hindi ka, naging ano ka, naging mataray ka sa kanila, puwede ka nilang paslangin, gano'n sila, wala silang mga awa. At that time, my sister was praying na ma-transfer siya sa city at yun nga, wish granted o prayer answered, na-transfer siya sa bayan. So let's continue.
Yan po ang kanilang general political line ng Communist Party of the Philippines. At para mangyari ang pagpapabagsak sa gobyerno, bumubuo sila ng NPA. Doon sa kung saan mahina pa ang direktang influence ng gobyerno at nakakagalaw sila lalo na sa mga hanay ng katutubong pamayanan, sa mga ancestral domain, sa mga malalayong lugar at kabundukan na nahihirapan kaagad ang military na sila'y pasukin o abutin ng ating law enforcement.
Correct. Tama, tama. Yun nga yung exactly what I said just a while ago, na kapag mga bukid at nahihirapan ang mga military na pasukin yoon at magtayo sila ng kampo nila doon para protektahan ang mga residente. Hindi sila basta-basta nakakapasok. So ang nangyayari dahil hindi sila nakakapagtayo ng kampo to protect the people, itong mga NPA naglilipana sila sa buong barangay. Talagang talamak yung hingian o pangongotong o kung ano-ano lang, wala silang sinasanto kung ano makita, kung may alam nilang may marami kang tanim o mga alam nilang marami kang mga alagang baboy, kukunin nila ang iba niyan. Kapag alam nila marami kang manok, kukunin nila 'yan. Wala silang sinasanto at this is an experience of me personally. Kasi kahit noon college na ako o graduating na ako sa college, minsan sumasama ako sa kapatid ko doon sa barangay kung saan siya nagtuturo. Like for example, meron kaming mga vacation, long vacation sa school sa university. Ang ginagawa ko is, Sasama ako sa kapatid ko umakyat ng Lunes, bababa kami ng Thursday o kaya Friday ng half day. Nakita ko yung sitwasyon, kaawa-awa ang mga teachers doon na lumaki sa city na hindi marunong mamuhay ng buhay, bundok. Sus, kawawa talaga, as in. Buti na lang kami, siyempre may probinsya kami, may barangay kami, sanay kami sa gano'n na mamuhay ng simple. Itong mga na-assign na mga teachers doon na hindi sila laking probinsya, laking city sila, kawawa sila. Kaya kinukutungan din sila ng mga NPA. Sobra, sobrang abusado talagang mga NPA. Kaya tama itong mga sinasabi ni Sir Ka Eric, lahat yan na-experience namin. So let's continue.
Ang taktika nila dyan ay agawin ang kapangyarihang pampolitika sa pamamagitan ng armadong pakikibaka, katuwang ang mahigpit na suporta ng rebolusyonaryong kilusang masa sa kalunsuran. Yan ang white area. Ang armadong pakikibaka sa kanayunan, red area. Upang pabagsakin ang gobyerno at konsolidahin ang kapangyarihan sa politika at magtayo ng sistemang sosyalista patungo sa komunistang paghahari. Yan po ang kabuuang general political line nila. At ang kanilang taktika, bakit ang NPA manggagaling doon sa kanayunan? Sapagkat doon ay mayroon silang elbow room for operations sa ginagawa nilang taktikang gerilyang pakikidigma na kanilang kinopya sa Maoist doctrine of guerrilla warfare or people's war sa China. At ang tawag nila dyan ay encircling the cities from the countryside in order to seize political power kasabay ang pag-aalsa sa kalunsuran kapag malakas na ang kilusang masa. Yan pa rin po ang kanilang pinaniniwalaan after 55 years, hindi po nila yan binabago. Because the CPP, NPA, NDF, they are flexible in tactics, but they are resolute in their strategy. Ang strategy nila is palakasin ang NPA unti-unti from weak and small to big and strong, advancing wave upon wave by way of an ever-deepening and ever-widening mass-based building in order to encircle the cities from the countryside in order to reach an attempt of general offensive kapag handa na ang kalunsuran. At
Galing. Ang galing ni Sir Ka Eric magpaliwanag, no? Wala siyang binabasa, wala siyang tinitingnan na notes, memoryado niya. Kasi lahat ito naranasan niya, lahat, ilang years ba naman siya nasa bukid? Parang 20 plus years? 21 years. So lahat ng mga ito ay nasa ano pa niya, naka-program pa sa isip niya. Grabe, no? Napakatalino talaga ni Sir Ka Eric. Talagang hats off.
Sabay-sabay nilang pabagsakin ang gobyerno.
Mga model po yan ng Maoist Rebellion na ginagamit nila. After 55 years, yan pa rin po ang ginagamit nila. So saan po nakalugar dito ang recruitment at government infiltration? Mga white area operations nila yan. Kaya nandyan sila sa UP, sa Polytechnic University of the Philippines, may mga iba't ibang organisasyon sila na ang nagbumabandera pag kanilang ginagamit ang mga front organizations ay ang tinatawag na Bagong Alyansang Makabayan. So ang bayan, sa ilalim niya, nandyan ang mga front organizations na binuo at kinukumpasan din ng Communist Party sa urban operations like KMU o Kilusang Mayo 1. Di ba? KMU, Kilusang Mayo 1 para sa mga manggagawa. Kilusang Magbubukid para sa mga sectors ng mga magbubukid at mga farm workers na hindi pa naabot ng NPA sa mga laylayan ng urban or mga rural communities. Nandyan ang Gabriela, nandyan ang Anak Bayan, League of Filipino Students, nandyan po ang Promotions of Church People's Response, at nandyan ang mga Alliance of Health Workers, nandyan ang Courage para sa government employees, nandyan ang ACT at ACT Teachers. So mayroon po sila talagang organisasyon. Bagamat ito'y mahina na, palugmok na, but the experience in organizing, ang tinatawag na AOM, Arouse, Organize, and Mobilize, ginagamit pa rin po nila yan. Yan po ang mga natutunan ko sa kanila. Hindi mabubuhay ang CPP, NPA, NDF kung wala silang mass base building. Para mabuo ang mga masa at suporta ng sektor at mga grupo ng mamamayan, kailangan magsagawa sila ng AOM. Arouse o pinupukaw nila, pinopropagandahan nila ang mga tao, organize, binubuo nila sa iba't ibang organisasyon, mga front organizations muna, and then underground organization, then NPA.
Yan ang nakakatakot kapag bumalik ulit sila sa recruitment. Kasi 'di ba sabi niya palugmok na. Yan ang nakakatakot kapag bumalik ulit sa sigla itong kanilang organisasyon, yung NPA. Kasi magaling sila sa mga panghikayat, yung mga salita nila, yung mga matatamis na salita na ginagamit nila sa mga kababayan natin. Lalo na itong hindi nakapag-aral ng mataas, kaya nilang paikutin yan, kaya nilang hikayatin yan sa kanilang mga matatamis na salita. Kaya nga ngayon, dapat ang mga bata talaga pinag-aaral ng mga magulang at dapat sa eskwelahan o sa university especially, doon ang mas malakas na recruitment. Dapat meron na tayong subject na nag-o-orient o nag-e-educate sa mga kabataan, sa mga estudyante about dito sa Masamang kahinanatnan kung aakyat tayo sa bundok. Sana yun ang ma-abolish yung sa mga grupo-grupo sa university na nagre-recruit pabundok. Kasi I know hindi lang 'to sa UP nangyayari, hindi lang 'to sa Polytechnic University, kahit sa mga provinces, eh, si Sir Ka Eric nga sa Western Visayas pa siya na-recruit, hindi naman siya sa UP Manila. Kaya nakakatakot itong 'pag nabuhay ulit itong mga organisasyon nila. Sana nga ay mapuksa na ito ng tuluyan kasi ang sabi ni Sir Ka Eric palugmok na, pero nakaprogram na kasi sa isipan nila yung mga tactics, hindi na nabubura. Kung humina man sila ngayon kapag dahil dun sa kay PRRD, halos puksain sila. Pero this time kay PBBM, balik ulit, balik sigla. Ang saya-saya nga, eh, kasi ang mga gumagamit ng pinagbabawal na gamot, balikan ulit. Itong mga NPA, balikan ulit. So, ang saya-saya talaga ng PBBM administrasyon. So, let's continue.
So mga kababayan, ano ulit ang doktrina na sinabi ni Ka Eric? The red area and the white area operations, yung armado at hindi armado, sa urban centers ang mga hindi armado at may pagkukunwaring maskara sila ng pagiging legal kunwari sila na tinatawag nating Communist Front Organizations at gumagamit ng mga issue, may party list pa sila, nakakapasok sa Kongreso, lahat ng ito ay bahagi, may deployment pa sila ng mga kadre sa abroad, lalo na sa US, sa Canada, sa Europe, sa Hong Kong, malakas ang recruitment nila dyan, sa Middle East, no? Ang grupo nilang ginagamit, migrante, at pati sa loob ng mga taong simbahan, pinapasok nila. Especially po sa mga simbahan na malalapit sa kaliwa o orientation of the left ang gamit nila. Like Iglesia Filipina Independiente, Convention of Philippine Baptist Churches, ang United Church of Christ in the Philippines, at even ang portion ng Roman Catholic Church. Napapasukan nila yan. Yan ang tinatawag na recruitment and infiltration. Because the doctrine is the red area where the armed operations of the NPA principally is existing and the urban operations which they call as white area, they are only distinct in character but these are inseparable in operation. Magkaiba sa pamamaraan, ngunit hindi magkahiwalay sa pagpapatay. Ayun. Sa'yo kami ka Eric. Galing ako dyan, 1993. <laughs> Greg Gonzalez. This is the book of Joma ka Eric. Am I correct? <laughs> So, klaro ha.
Oh, wow. Kaya naman pala memorize ni Sir Ka Eric at saka yung isang nasa live chat na binasa niya na dating NPA din. Kasi Book of Joma pala ito. Kilala niyo yan guys si Joma, di ba? Yung nasa Netherlands dati. Namatay na si Joma, di ba? Joma Sison. Tama ba ako? So, kaya naman pala dahil obligado sila mag-aral. Actually, meron akong alam dyan ha, na kahit wala kang aral na pumasok sa kanilang organisasyon o dito sa kanilang grupo, kahit hindi ka nakagrade 1, hindi ka marunong magbasa. Pag akyat mo sa bundok at pag magbalik loob ka sa gobyerno, marunong ka na magbasa. Magaling ka pa sa mga nag-aaral sa siyudad. Kasi meron din sila dun school. I know na mag-a-agree sa akin si Sir Ka Eric dito. Meron silang mga school doon. No, though informal kasi hindi naman sila registered sa CHED o sa DepEd, pero tinuturuan din sila magbasa at magsulat. Magagaling nga yan sila mag-compose ng kanilang mga kanta eh. May sarili yan sila mga kinompose na kanta. At saka nakita nyo kay Sir Ka Eric doon sa EDSA rally, yung mga umaattend siya ng mga maisog o mga EDSA rally last, bago ang impeachment. 'Di ba ang galing-galing niya magsalita? Kasi praktisado siya sa bundok. Isa yan sa mga discipline nila na meron silang mga memorize na mga panata nila, parang ganon. At may sarili silang national anthem sa bundok, 'di ba, Sir Ka Eric? I know na mag-a-agree ka nito. So mahabang-haba ito guys, napakasarap magbigay ng reaction at magtuloy-tuloy manood kay Sir Ka Eric, pero sobrang mahaba talaga ito. I think 1 hour ito, so hindi ko naman to kayang ubusin o tapusin kasi hindi rin kayo manonood pag mahaba, I know. Pero yun lang talaga ang lesson learned dito is wag natin hayaan na masira ang kinabukasan ng inyong mga anak, mga pamangkin, mga apo o kung sino pa man na miyembro ng pamilya. Yung mga ganitong klaseng mga vlog ni Sir Ka Eric, dapat pinapanood ito dahil mai-educate kayo dito, lalo na itong mga mahihina ang loob na madali mahatak. Konting ano lang, parang na-hypnotize ka na at hindi mo na lang namalayan ang sarili mo, nandun ka na sa bukid o sa bundok. Mga estudyante, makinig kayo. Huwag kayong sasama ng mga grupong masisira lang ang kinabukasan ninyo. Sayang naman yung pagsusunog nyo ng kilay at paggagastos ng mga nanay nyo na halos magkasanla-sanla ng mga lupa at mga ano ninyo, mga alagang hayop para lang mapagtapos kayo. Tapos ganyan, mapupunta lang pala kayo sa bundok. Sana mag-isip kayo at manood kayo ng mga ganitong klaseng vlog ni Sir Ka Eric. Again, ilalagay ko sa description box itong channel na ito ni Sir Ka Eric, is particularly itong video na present natin sa screen para doon ninyo maintindihan lahat ng kanyang mga paliwanag. At para sa kaalaman ng lahat, kasi hindi ko na ito naidiretso kasi mahaba na, ang background ni Sir Ka Eric na ayon sa aking napanood dito sa particular video na ito, siya po ay valedictorian ng elementary, valedictorian ng high school, at candidate for magna cum laude nung college siya. Kaya lang hindi na nga yata niya natapos kasi nga umakyat na siya sa bundok. Sayang nga, ang matalino to. Dahil nakikita niyo naman, ang bilis mag-isip, no? Napakabilis ng kanyang utak. <chuckles> Sana all talaga. At kaya siya ang pinakamataas na official sa kanilang publication sa school. Kasi matalino siya, eh, madali siya makapag-isip. Kaya lang minsan itong mga matalino nating mga kababayan, sila patuloy yung nare-recruit dahil sila yung ginagawang puno o sila yung ginagawang leader sa bukid kasi magaling. So, yun lamang guys sa ngayon dahil hindi ko alam kung mabibigyan ko pa ito ng part 3, pero manood na lang kayo sakali hindi ko na mabigyan ng part 3 review. Manood na lang kayo sa link kasi ilalagay ko sa description box, okay? So thank you for watching and I'll see you again on our next video. Bye for now.